Happy to share you today Lucky Foods for New Year 2025 at ito'y gabay lamang. Ilang araw na lang at New Year na. Advance Happy New Year sa ating lahat.
Para salubungin natin ang bagong taon na masaya at masagana. Iilan sa nakagawian na natin ay ang paghahanda ng mga pagkain para sa bagong taon. Walang malas na pagkain, pero may ilan na mas maswerte. Sinasabing may mga pagkain o klase ng pagkain na kung saan makapagdagdag o makapagbibigay ng swerte. May mga naniniwala, meron naman na hindi. Pero para sa akin, walang mawawala kung ito ay maging gabay lamang para sa kasaganaan sa darating na bagong taon. Una sa listahan ay ang noodles. Mainam din ang maghanda ng putaheng may noodles kagaya ng paborito nating pansit. Ang ibig sabihin ng noodles ay for longevity, pangpahaba ng buhay at pampahaba sa samahan ng miyembro ng pamilya o maging pampahaba sa relation ng kaibigan. Kahit sa mga kaarawan ay di mawawala ang noodles or putaheng pansit para sa pangpahaba ng buhay. Ang pangalawa naman ay ang karne o karne ng baboy. Dapat din na may handa na karneng baboy. Maganda rin sana kung maghanda ng lechon sa medianoche. Maganda rin maghanda ng manok na tinuturing luxury item, pero kung di kaya sa budget ang lechon na baboy, okay lang basta may ihahandang karne, lalo na karne talaga ng baboy. Ang karne ng baboy o ang lechon, sinasabing para sa kasaganahan sa pagsalubong sa bagong taon. Ang pangatlo naman ay ang isda. Para sa swertehin sa pera, sabi nila, ang pagkain ng isda sa bagong taon ay pinaniniwalaang maaaring magdala ng kasaganahan sa buong taon, sa January to <laughs> December, at magdadala ng dire-diretsong swerte. Ang sunod naman ay ang pagkain o paghanda ng malalagkit na panghimagas. Pag Christmas seasons or holiday seasons ay ang dami nating mga malagkit na panghimagas, lalo na yung biko, suman at marami pang iba. Ito ay nangangahulugan ng pagkakaisa at pagsasama-sama ng buong pamilya. Kung may mabuting samahan, maganda ang relasyon at may masaganang buhay at higit sa lahat, good vibes ang sabi nila sa pamilya pag may hinihandang malagkit na paghimagas. Ang sunod naman ay ang berdeng pagkain.
Ayon sa mga expert, pangpaswerte daw sa pera ang berdeng pagkain, kagaya ng salad o mga sangkap para sa pagkaing chopsuey. Lalong-lalo na yung pichay ay talagang nagbibigay ng pangpaswerte daw sa bagong taon. Ang sunod naman ay ang spring rolls or lumpia. Di daw dapat ito kalimutan o mawawala sa hapagkainan, lalo na sa pagsalubong sa bagong taon, lalong-lalo na na ang hatid nito ay kasaganahan. At ang higit sa lahat, ang mga prutas, 12 or 13 fruits, mapabilog man o hindi, ay nangangahulugang maging masagana ang pamilya sa 12 na buwan sa susunod na taon kapag naghahanda ng 12 or 13 na prutas sa medianoche. Kadalasan sinasabing bilog. Bilog dapat ang prutas na ihanda, pero hindi naman daw kinakailangang bilog ang lahat na ihahandang prutas. Bilog, ibig sabihin pera. Advance Happy New Year sa ating lahat at sana ay nagustuhan ninyo ang video for today sa swerteng pagkain para sa bagong taon.
Once again, ito ay gabay lamang at wala namang mawawala kung ating susundin. Advance Happy New Year and God bless us all and thank you very much.